Good morning, good morning mga kaibigan. Ito po, sa ngayon, meron tayong nirescue dito, Toyota Vios. Tumawag siya sa akin kanina mga ba 6 o'clock ng umaga. Hindi po niya daw may kambyo. Nakakambyo niya po papuntang drive, pero naiipit lang po siya sa atras. Pero yung sa posisyon ng kambyada niya ay nasa park at saka drive, atras pa rin ng atras. So ito po, sa hindi po nakakaalam, masasabi ko sa inyo, sakit po talaga ito ng Toyota. Kasi ito, dito, ito yung pinaka diferensya. Ayan po, makikita natin ito. Ito po yung bushing nito. Ayan, nakikita po natin ito, kalas po ito. Kasi ito po, plastic. <clears throat> Plastic yung kanyang lock dito. Pagpasok mo dito, may pinaka-bushing yan dito na nagla-lock. So ngayon, bumitaw na, lumutong, at saka nakalas ito. So kahit anong pagkakambyo mo, kahit saan mo ipoposition, atras pa rin siya kasi nakaipit siya bago siya kumalas, nasa atras na siya, sa letter R na siya dito. So ngayon, ang gagawin natin ay, since plastic po ito, ang gagawa natin ay mas matibay pa ito kaysa sa gawang kasa. Masisira lang tong lahat ng kable, masisira lang tong pinaka holder na to, saka kambyada. Yung ginawa nating pinakaremedyo, ang gagawin natin pinakaremedyo nito ay hindi pa masisira. Po, bale, babaklasin natin to sa ngayon. Tornilyo. Medyo hindi natin ito, para kitang-kita natin. Ayan. Yan po. Yan ang kalimitan na tinatanong nila kung bakit daw bumibitaw ito. Talagang bumibitaw po ito gawa ng yung pinakabusing nito ay lumulutong.
Marami ka na rin ginawa siguro niya, kaya master na master mo na.
Yes sir, yes sir. Marami po. Sakit po ng Vios, Innova, at saka Avanza na automatic. Ayan po mga kaibigan, makikita na po natin yan dito. Ito na. Ito na po yung naging problema. Ayan. So kung makikita natin, ito yung shift lock niya. Since pag hindi ninyo makakambyo yan, pipindutin nyo lang to.
Oh, di ba sinususian yan dito?
Opo, tapos ito, pitikin nyo na. Ayan, nakakambyo. Ito lang po yung shift lock niya. Kapag patay ang makina, ay hindi niyo po yan maikakambyo. Kailangan nyo pong i-press yung shift lock. Ito po yun. Nandito.
Susi, ano?
Tutusukin nyo lang po yan ng susi. Dito. Nabubuksan to. Tapos tutusukin lang ng susi. <clears throat> Makakambyo nyo na po.
Nakita ko nga yun sa Facebook din. Nung ano nila.
Ito na po. So, since wala, hindi ko dala yung tripod ko, i-update ko na lang sa inyo mamaya-maya pag nabuo ko na itong ang gagawin ko. Pag nabuo ko na yung gagawin kong pinakalock niya na ngayon. So, ayan na mga kaibigan. Nalagyan na po natin siya ng lock. Ganyan lang po ang paggawa. Proven and tested na po yan. Mapuputol lang tong kable, mapuputol lang yung shifter. Pero yung ginawa natin dito, hindi na po yan matatanggal. Ayan po. So hanggang sa muli, sana nakapagbigay po ako ng tulong sa inyo sa mga hindi lang po sa Toyota to nangyayari, kadalasan po sa lahat ng mga automatic. Yan po nangyayari. Kapag naiipit po yung ano natin, yung kambyada natin. Halimbawa, kung minsan nasa atras lang po, kung minsan nasa drive, kung minsan ay park lang po siya. Tapos kapag shift natin, nakalagay na sa reverse, hindi pa rin tumatakbo. Kung minsan kahit nakalagay sa drive, hindi pa rin tumatakbo. Yan lang po yung kadalasan na magiging sira niya.
So sana po ay makakatulong po ito sa inyo, sa lahat po ng mga naka-automatic dyan. Sana po makapagbigay tulong to sa inyo para just in case na sa inyo mangyayari to, ay alam niyo na po kung ano ang dapat nyong gawin.